Our ChristmaSaya Mercato twenty twenty-five is now officially open!
Magandang San Joseño, narito po tayo ngayon sa River Park Esplanade kung saan ngayong unang araw ng Disyembre, binuksan na rin ang ChristmaSaya Mercato twenty twenty-five ng Business Development Office. Ngayong araw po ay makikita po natin tampok ang iba't ibang mga food at non-food stalls sa lungsod ng San Jose del Monte. Ipinagmamalaki po rito ang iba't ibang mga local delicacies na talaga naman pong uh, matitikman at mabibili ng mga kapwa natin San Joseño dito sa Mercato twenty twenty-five. Kung maglalakad po kayo sa gawi banda roon ay makikita nyo naman po ang iba't ibang mga non-food stalls kung saan merong mga garments, clothing, bags, pabango at kung ano-ano pa pong mga gamit na pwede nyong mabili bilang handog na pamasko ngayong Kapaskuhan. Sa unang araw ng buwan ng Kapaskuhan, binuksan na rin sa publiko ang inaabangang ChristmaSaya Mercato twenty twenty-five sa River Park Esplanade, Barangay Dulong Bayan nitong Lunes, December one. Sa pangangasiwa ng Business Development Office na pinamumunuan ni Business Development Office Head Ronald Soriano, aabot sa dalawandaang mga local M S M Es o micro, small and medium enterprises ang nagpalista sa pagnanais na maging kabahagi ng taunang Mercato sa lungsod, kabilang ang mga first-time stall owners ngayong taon.
Ang business name po namin is A B C K-Bite. So we offer corn dogs, um, juices, mozzarella cheese, mozzarella balls. And ang specialty po talaga namin is yung grilled balut and penoy po. Last year po kasi nung nakakikita ko sa page nila, so parang napaka-successful ng event. So we try to um, participate this year po. So luckily po na-invite din kami and um, para makatulong din po sa mga tao po namin.
Na-inspire ako dito kasi mahilig ako mamili ng mga damit para sa anak ko. That's why ito yung aming store, si Yana Shop. Uh, from zero to, to kids or ano adults wear, meron tayo niyan from newborn, boy and girl. Tapos meron tayong mga sportswear like dry fit, cups, and shorts. Sobrang nakaka-enjoy, nakakatuwa, uh, yung excitement, sobrang nakakakaba din halo. Kasi syempre first time ko to na, na magtinda. Maraming maraming salamat po sa opportunity na itong binigay niyo po sa amin.
Sina Lala at Ren ay dalawa lamang sa anim na pung mga official M S M Es na nabigyan ng pagkakataong makapagtayo ng kani-kanilang mga stalls sa muling pagbubukas ng taunang ChristmaSaya Mercato. Pinangunahan ni Reverend Father Leon Coronel ng Saint Joseph the Worker Parish ang pagbabasbas na sinundan naman ng ribbon cutting ceremony na pinangunahan naman ng punong lungsod Ate Rida Robes, mga miyembro ng ikasyam na Sangguniang Panlungsod sa pangunguna ni Vice Mayor Arlene Bartolome Arsiaga at City Administrator Attorney Rizaldi Mendoza.
Naging kabahagi rin ng programa si M W S S Acting Deputy Administrator Engineer Ryan James Aison, mga department heads, mga business at stall owners at mga San Joseñong mamimili at namamasyal. Tampok sa taunang Mercato ang mga food stalls ng masasarap na mga pagkain at local delicacies katulad ng puto bumbong, bibingka, grilled balut at iba pa, gayon din ang mga non-food stalls, tampok naman ang iba't ibang mga gamit na pwedeng panregalo ngayong Kapaskuhan katulad ng mga damit, bag, sapatos, pabango at iba pa.
Meron po, which is burger and <laughs> drinks. Kung saan ako addict and may nahanap na ako which is suitable sa budget. Pwede siya maging tourist spot or kahit sa mga family kung gusto nilang mag-outing for a while or may mga katulad kong tao na gusto ko lang maglaylo. Pwede akong gumastos dito, pwede akong magpahinga or what, and maganda siya para sa maging mag-isa or may kasama.
Nakaraan po kasi, pumunta po kami dito, wala pong ganito pang kainan. Tas ngayon po, nag nagulat na lang po ako, eh, ano, meron na sila. Masaya naman po. Kasi madami na namang ano, mga, makakagala ulit. Madaming dadayo na naman. Thank you. Kasi as in, ang gandang an, pasyalan po neto.
Sa papalapit na Kapaskuhan, patuloy na sinisikap ng pamahalaang lungsod sa pangunguna ni Mayor Ate Rida Robes katuwang si CongArthurRobes at lahat ng mga kawani ng pamahalaang lungsod na maihatid ang kasiyahan at tunay na diwa ng Kapaskuhan sa pamamagitan ng serbisyo publiko sa bawat San Joseño.
Natutuwa kami dahil uh, maganda ang reception ng mga San Joseño dito sa ating uh, River Park Esplanade Mercato. Meron po tayo ngayong uh, sixty, sixty merchants uh, ranging from non-food and food. Kaya mas marami pong mapagpipilian ang ating mga kapwa San Joseño ngayong taong ito. Mga kapwa ko San Joseño, ang ating pong uh, pinakahihintay na ChristmaSaya Mercato ay uh, open na po ngayong araw, December first, at uh, it will last until December twenty-eighth. So from three P M to nine P M po, pumasyal na po kayo dito. Isama niyo po ang inyong mga loved ones.
Sa lahat po ng ating mga concessionaires or locators, maraming maraming salamat. Sa, ang gusto lang natin ay kumita kayong lahat. Uh, on December five, meron tayo ditong Zumba. So we will be releasing again Restag para makabili sila sa inyo. To all our um, locators or concessionaires, good luck po sa inyo.
Samantala, bukas ang ChristmaSaya Mercato twenty twenty-five araw-araw mula alas tres ng hapon hanggang alas nuwebe ng gabi hanggang December twenty-eight. Para sa Balitang San Joseño, ako si Gelo Darantinao, Public Information Office.
Yan ang mga kaganapan at detalyeng dapat alam mo, San Joseño. Para sa napapanahong balita at impormasyon, doble aksyon at solusyon, mag-subscribe na sa official social media pages ng Pamahalaang Lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan. Maraming salamat, Arya San Joseño.